Ang pamilya Maguad ay isang masayang pamilya na nakatira sa M'lang, North Cotabato. Ang mag-asawang sina Cruz at Lilibeth Maguad ay may dalawang anak, sina Crizel Gwen at Crizol Luis. Kilala ang pamilya bilang mabait at relihiyoso, madalas na nakikilahok sa mga gawain ng simbahan at komunidad. Bilang bahagi ng kanilang kagustuhang tumulong sa nangangailangan, inampon ng mag-asawa si Janice, o kilala rin bilang si Christine Sebial, isang batang ulila na gusto nilang bigyan ng bagong tahanan. Ngunit ang hindi nila alam na ang desisyong ito ang magiging mitsa ng trahedya sa kanilang pamilya. Narito ang buong kwento. Si Janice ay isang ampon na itinuring parte ng pamilya ng mga Maguad. Ang mag-asawang Maguad ay tinanggap siya sa kanilang tahanan at itinuring na parang tunay nilang anak. Gayunpaman, sa kabila ng pagmamahal na ipinakita ng pamilya sa kanya, nag-ugat umano ang sigalot dahil sa umano'y selos o sibling rivalry. Naramdaman umano ni Janice na mas pinapaboran ng mga magulang ang tunay nilang mga anak. Nagsimula siyang magkaroon ng sama ng loob, lalo na sa mas mataas na antas ng atensyon at pagmamahal na ibinibigay sa magkapatid. Noong December ten, twenty twenty-one, natagpuan ang mga bangkay ni Crizel at Crizol sa loob ng kanilang bahay. Tadtad ng palo ng baseball bat at saksak ng kutsilyo ang katawan ng magkapatid. Ayon sa mga investigador, malamang na tinangka ng dalawa na lumaban, ngunit hindi nila kinaya ang brutal na pag-atake. Samantala si Janice ay natagpuan sa parehong bahay, tila nasa estado ng pagkabigla. Sa unang ulat, ipinakitang siya ay biktima rin, ang nag-iisang nakaligtas. Ngunit hindi nagtagal, lumitaw ang katotohanan. Siya mismo ang may pakana ng pagpatay sa magkapatid. Ayon sa investigasyon, sa araw ng pagpatay, nasa trabaho ang mga magulang ng mga biktima at si Janice ang natatanging nakaligtas sa insidente. Noong una, sinabi niyang itinago niya ang sarili sa isang kwarto upang makaligtas sa pag-atake ng mga hindi pa natutukoy na salarin. Subalit, kalaunan ay lumutang ang mga ebidensya na nagpapakita ng kanyang pagkakasangkot sa krimen na nagresulta sa kanyang pag-amin. Matapos ang anim na araw ng masusing investigasyon, isinampa ang kasong murder laban kay Janice at isa pang kasabwat. Hinatulan ng korte si Janice at ang kasabwat na sakristan ng labing pitong taon na pagkakakulong para sa bawat kaso ng pagpatay, kaya't kabuuang thirty-four years ang kanilang sentensya. Bagamat nais ng pamilya Maguad ang mas mabigat na parusa, limitado umano ang naging hatol dahil sa Juvenile Justice and Welfare Act ni Senator Kiko Pangilinan na nagpoprotekta sa mga menor de edad na may kasong kriminal.